Naisip mo na ba kung bakit, madalas, tayo ay tumutugon ng matindi sa maliliit na bagay? Paano maaaring makaapekto ng malalim sa atin ang isang maling salita, isang matalim na sulyap, o kahit isang hindi inaasahang katahimikan? May mga sakit na hindi nag-iiwan ng nakikitang marka, ngunit tahimik na sumasaktan sa kaluluwa. Asa nakatagong lugar na ito, kung saan walang nakakakita, nagaganap ang maraming mahahalagang laban. Minsan, hindi natin maintindihan kung bakit masakit ito, ngunit nararamdaman natin na may nahawakan sa ating loob, isang lumang sugat, isang sensitibong bahagi, isang lugar na hindi pa ganap na gumaling. Ang mga pugon na ito ay hindi ipinanganak sa sandali ng pangyayari. Nagmumula ito sa loob, mula sa isang pusong may dalang alaala, karanasan, sakit, at takot. Kaya pinapaalalahanan tayo ng kasulatan ng may karunungan sa Kawikaan, apat talata dalawampu't tatlo. Higit sa lahat, ingatan mo ang iyong puso, sapagkat mula rito nagmumula ang buong buhay mo. Ang puso ang sentro ng ating espiritual na pagkatao. Mula rito dumadaloy ang ating mga salita, desisyon, at kilos. At kung ito'y nasaktan, kontaminado, o puno ng dilim, lahat ng lumalabas sa atin ay sumasalamin sa panloob na kalagayan. Napansin mo ba na kapag ang puso ay mapait, mabigat ang mga salita? Kapag natatakot, nagiging hindi tiyak ang mga desisyon. Ngunit kapag puno ng pananampalataya at kapayapaan, ang ating buhay ay napupuno ng liwanag. Ang puso ay parang bukal ng tubig, kung ito'y marumi, ang buong ilog ay magiging kontaminado. Ngunit kung ito'y dalisay, magdadala ito ng buhay at kalusugan saan man dumaan. Hindi nakakapagtaka na itinuro ni Jesus na hindi ang pumapasok ang nagdudumi sa tao, kundi ang lumalabas mula sa loob. Ang naninirahan sa puso ay humuhubog sa ating kwento. Kaya't ang pag-alaga sa puso ay hindi lamang detalye, ito ay usapin ng espiritual na kaligtasan. Ito ay parang arena kung saan ang kabutihan at kasamaan ay tahimik na naglalaban, pananampalataya laban sa takot, pagsunod laban sa tukso, pag-ibig laban sa sama ng loob. Doon, sa banal na puwang na iyon, tayo ang nagdedesisyon kung ang Diyos ba ang hari na mamumuno o kung magbubukas tayo ng puwang para sa kaaway upang maghasik ng kasinungalingan at panlilinlang. Parehong nagnanais ang Diyos at ang kaaway na sakupin ang trono. At kung ano ang nasa puso ay tutukoy sa direksyon ng buhay. Madalas nating pinapayagan ang mga nakalalasong impluwensya na makapasok ng palihim, isang kanta na nagpapalusog ng maling pag-iisip, isang usapan na nagtatanim ng sama ng loob, isang imahe na nakakasira sa isip. Hindi natin namamalayan, binubuksan natin ang mga pintuan. Ngunit sinasabi ng salita, ingat ang iyong puso. Nangangahulugan ito ng pagbabantay na maingat, protektahan ng may tapang, at pangalagaan ng may sipag ang pinakamahalaga sa Diyos. Ang puso ang lugar kung saan nais manahan ng Diyos, ibuhos ang kanyang kapayapaan, pag-ibig, at katarungan. Ngunit ito rin ay target ng mga estratehiya ng kaaway, na sumusubok maghasik ng takot, kasalanan, at kalituhan. Ang desisyon kung sino ang sasakop sa puwang na ito ay nasa atin. Ang pag-ingat sa puso ay hindi pasibong kilos, ito ay pang-araw-araw na espiritual na paninindigan. Ito ay itaas ang kalasag ng pananampalataya at sabihin, Panginoon, ang aking puso ay sa iyo. Mangibabaw ka sa akin. Narito ang isang espesyal na paanyaya. Kung ang mensaheng ito ay nakahipo na sa iyong puso, hayaang simulan ng Diyos ang pagbabago sa iyong panloob. Magbigay ng puwang para maging tagapagbantay ng iyong puso ang banal na espiritu. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensahe at panalangin na nagpapatibay sa pananampalataya, mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, magkomento kung ano ang nararamdaman mo sa puso mo, at ibahagi ito upang mas maraming buhay ang maabot. Kapag ginawa mo ito, nagiging aktibong bahagi ka ng isang chain ng pananampalataya na pinagpapala ang maraming tao. Napansin mo ba na ang pinakamalalaking laban sa buhay ay hindi nangyayari sa labas, kundi sa loob ng puso? Habang ang mundo ay nakatingin sa anyo, ang Diyos ay direktang tumitingin sa loob. Doon, sa teritoryong hindi nakikita ng mata ng tao, nagaganap ang pinakamalalakas na labanan. Ang puso ang larangan ng digmaan kung saan nagtatago ang pananampalataya at takot, pag-asa at panghihina, liwanag at kadiliman. Bawat desisyon na ating ginagawa ay resulta ng kung ano ang nagwagi sa loob natin. Kapag sinabi ng Diyos na ingatan ang puso, hindi lamang niya tayo binibigyan ng payo. Ipinapakita niya ang isang makapangyarihang espiritual na katotohanan. Ang kalagayan ng puso ay nagtatakda ng direksyon ng buhay. Kung pahihintulutan natin ang sama ng loob na mag-ipon, ito'y lalago na parang damong ligaw, at pipigilan ang kagalakan. Kung magbibigay tayo ng puwang sa takot, ito'y magiging isang nakikitang bilangguan na pipigil sa atin na mabuhay ng buo. Ngunit kung ibibigay natin ang puso sa Diyos, binabago niya ang lugar ng pakikibaka sa isang teritoryo ng kapayapaan. Madalas nating iniisip na sapat na ang kontrolin ang ating mga reaksyon.
Ngunit ang ugat ng problema ay hindi sa sandali ng reaksyon, kundi sa kung ano ang nananahan na sa loob. Mga hindi nalutas na salita, pagkabigo, damdaming hindi kailanman ipinagkatiwala sa Diyos, lahat ito ay lumilikha ng puwang. At sa mga puwang na iyon, kumakain ng lakas ang kadiliman. Hindi kailangan ng kaaway ng malaking pinto para pumasok, sapat na ang maliit na siwang. Kaya't ang espiritual na pagbabantay ay kailangang maging palagian. Ipinapakita sa atin ng Biblia na ang isip ay nagpaplano, ngunit ang puso ang nagbibigay ng huling utos. Dito nabubuo ang mga pagnanasa, pasyon, motibasyon, at desisyon. Kapag hindi natin inaalagaan ang puwang na ito, kumikilos tayo ng hindi naunawaan kung bakit natin ginagawa ang ilang kilos. Ngunit kapag hinayaan nating mamahala ang Diyos sa puso, ang ating mga paggili ay nagsisimulang sumasalamin sa kanyang kalooban. Naisip mo na ba kung ano ang pakiramdam ng mamuhay na may pusong ganap na pinangangalagaan ng banal na espiritu? Pusong hindi natitinag ng mga salitang pinalipad sa hangin, hindi nadudumihan ng sama ng loob, hindi yumuyuko sa harap ng takot. Ang pusong ganito ay nananatiling matatag kahit dumating ang bagyo. Ito ay parang isang kuta na pinalilibutan ng presensya ng Diyos, kung saan walang kasinungalingan ng kaaway ang makakapasok. Ngunit ito ay nangangailangan ng ganap na paglalaan. Hindi basta mababantayan ang puso sa pamamagitan lamang ng mabubuting hangarin. Kailangan ang pagsuko, ang paggalikod sa lahat ng nagpaparumi rito, ang pagganggi sa mga kaisipang nagpapasakit, at ang araw-araw na paggili na manatiling malapit sa Diyos. Paalala sa atin ng Filipos apat talata walo, ang anumang bagay na totoo, marangal, matuwid, dalisay, kaibig-ibig, at kapuri-puri, kung mayroong anumang kabutihan o papuri, ito ang inyong pag-isipan. Ang anumang nagapasok sa isip at pandama ay nagiging laman ng ating puso. Kaya kung paano mo pinapakain ang iyong kaluluwa, iyon ang magtatakda ng lakas mo sa mga laban ng buhay. Kapag ang puso ay napuno ng salita ng Diyos, ang pananampalataya ay sumisibol kahit sa gitna ng kahirapan. Ngunit kapag pinuno ito ng mga walang kabuluhang bagay, ito'y nagiging mahina sa harap ng anumang unos. Ang pagbabantay sa puso ay isang araw-araw at sinadyang gawain, pagpili na salain ang lahat ng pumapasok sa mata at tainga, at tanggapin lamang ang mga bagay na nakapagpapatibay at nagbibigay luwalhati sa Diyos. Marahil ngayon ay nakararanas ka ng mga tahimik na labang panloob, mga damdaming hindi nakikita ng iba, mga sakit na hindi mo maipaliwanag.
Ngunit nakikita ito ng Diyos. Alam niya ang bawat lihim na sulok ng iyong puso. Alam niya kung nasaan ang mga sugat, takot, at mga laban. Higit pa rito, nais niyang mamuno roon. Hindi niya hinihiling na magtagumpay ka na mag-isa. Tinatawagan ka niyang buksan ang pinto at hayaang siya ang maging tagapag-ingat ng iyong puso. Kapag naunawaan natin na ang puso ay ang trono kung saan nagmumula ang pinakamalalaking desisyon, maunawaan natin na ang pagbabantay dito ay hindi opsyonal, kundi isang banal na tawag. Nais ng Diyos na mamuno sa pinakaloob na bahaging ito, dahil alam niya na mula rito dumadaloy ang mga salita, gawa, at landas na huhubog sa ating buong buhay. Sa puso tayo pumipili kung magpatawad o magkimkim ng galit, magtiwala o magduda, sumunod sa pananampalataya o magpasuko sa takot. Lahat ng ating pagkatao ay nagmumula sa sentrong ito ng Espiritu. Marahil ay hinayaan mong mapuno ng maraming bagay ang sagradong espasyong ito, masasakit na salita, mga sama ng loob, at mga alalahaning unti-unting lumaki sa katahimikan. Ngunit ngayong araw, tinatawag ka ng Diyos sa isang muling pag-aayos. Nais niyang pagalingin ang iyong kalooban, linisin ang bukal, at patubuin muli ang tubig na nagbibigay buhay sa lugar kung saan dati may kirot at pagod. Hindi siya nagtuturo ng daliri, iniabot niya ang kanyang kamay at sinasabi, "Ibigay mo sa akin ang iyong puso." Kapag ang trono ng iyong puso ay pag-aari ng Diyos, nawawala ang kapangyarihan ng takot, natatahimik ang mga kasinungalingan ng kaaway, at nakasusumpong ng kapahingahan ang iyong kaluluwa. Hindi ibig sabihin nito na wala ng laban, kundi magkakaroon ka ng espiritual na kuta upang harapin ang mga ito ng may tiwala. Ang presensya ng Diyos sa iyong loob ay nagiging tapang sa gitna ng pag-alinlangan, kapatawaran sa halip na sama ng loob, at kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ang banal na espiritu ang nagiging tapat na tagapagbantay ng banal na lugar na ito. Sinasala ang lahat ng dumarating, pinangangalagaan ang lahat ng mahalaga, at itinataguyod ang iyong pananampalataya sa matibay na pundasyon. Ngunit ang proteksyong ito ay hindi minsanan lamang. Ito ay isang araw-araw na disiplina, tulad ng isang sundalong hindi iniiwan ang kanyang pwesto. Ang pagbabantay sa puso ay nangangahulugang paggising araw-araw na may pasya, salain kung ano ang pumapasok, ibigay ang kontrol sa Diyos, at hayaang siya ang sentro ng iyong buhay. Isa itong kilos ng pagtitiwala, pagpapakita ng pananampalataya, at pagpapahayag ng pag-ibig. Kapag ginawa mo ito, binabago ng banal na espiritu ang bawat bahagi na dati tila hindi maabot at tinuturuan kang lumakad ng may karunungan at katatagan.
At kahit maramdaman mong ang iyong puso ay basag, sugatan, o labis na marumi, tandaan mo, walang pusong hindi kayang ayusin ng Diyos. Ang dugo ni Jesus ay may kapangyarihang maglinis, magganibago, at magbigay ng bagong buhay sa lugar na dating puno ng kirot. Ang biyaya ng Diyos ay kayang baguhin ang anumang kwento. Hindi mo kailangang dalhin mag-isa ang bigat ng nakaraan. Ngayon, handa siyang akuin ang lahat, kung bubuksan mo lamang ang pinto. Kaya gawin mong panalangin ang mga salitang ito. Panginoon, bantayan mo ang aking puso. Alisin mo ang lahat ng hindi mo ikinalulugod at mamuno ka sa gitna ng aking buhay. Naway maging malinis, matatag, at puspos ng iyong presensya ang aking kalooban. Huwag mong hayaang manahan dito ang kasinungalingan, takot, o sama ng loob. Mamuno ka sa akin at gawin mong iyong kahanan ang aking puso. Kapag ginawa mo ito, may nagbabago sa loob mo. Maaaring hindi ito makita agad ng mata ng tao, ngunit gumagalaw na ang Diyos sa kaibuturan, at sa paglipas ng panahon, ang pagbabago sa loob ay makikita rin sa labas. At kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, kung nararamdaman mong tinatawag ka ng Diyos sa ganitong pagsuko, inaanyayahan kitang manatili sa paglalakbay ng pananampalatayang ito. Mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento tungkol sa kung ano ang ipinadama sa iyo ng mga salitang ito, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din marinig ito ngayon. Naway mas marami pang puso ang maabot at mapangalagaan ng kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng iyong hakbang ng pananampalataya. Ang puso ang lugar kung saan nagsisimula ang lahat, at kapag ang Diyos ang namumuno rito, lahat ay nagbabago. Ginagawa niyang patotoo ang mga sugat, lakas ang mga luha, at papuri ang katahimikan. Hayaan mong siya ang maging sentro ng iyong buhay. Ang Diyos na nagbabantay sa buong sansinukob ay makapangyarihang magbantay din ng iyong puso.